Hello guys, welcome back po sa ating channel at thank you sa inyong lahat. Thank you sa ating mga subscribers. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, so pindutin nyo na subscribe button at ang bell icon para ma-notify ho kayo kung may bago tayong video. So ayun po, uh, uh, kanina kumuha tayo ng uh, uh, polio vaccine. Nagpa-vaccine po tayo kanina dahil kahapon uh, tumawag po ang uh, opisina na kailangan daw natin na uh, magkaroon o magpa-vaccine para dito sa Uh, polio vaccine nga. So yun, uh, dahil uh, natatakot tayo na lumuwas ng uh, Manila o para magpa-vaccine doon sa Bureau of Quarantine. So uh, tinawagan kahapon ni Missus Uh, yung Bureau of Quarantine dito sa Batangas City. So ayun, tamang-tama, uh, nagbibigay uh, daw sila o nagtuturok sila ng para sa polio vaccine. So yun, para sa mga hindi nakakaalam, uh, sa atin pong mga seaman na kailangan na magpa- magkaroon ng uh, polio vaccine, meron po sa ating mga uh, probinsya, sa mga branch ng uh, Bureau of Quarantine. So tingnan nyo lang po sa internet kung saan yung uh, lugar na may mga uh, branch na nagbibigay ng polio vaccine. So dito sa Batangas City, para sa malapit dito o yung mga nakatira dito sa Batangas, uh, meron po dito ang uh, ating uh, Bureau of Quarantine branch. So yun nga ho, nga makikita nyo, on the way tayo sa uh, papunta sa Bureau of Quarantine. So ayun, hindi ko pa alam, hindi ko din alam kung saan yung lugar dahil yun pong nasa internet ay walang nakalagay na kung saan yung location ng Bureau of Quarantine. So yan, uh, pumara ako dito, tumigil ako kanina para uh, kumuha na rin ng quarantine pass dito sa aming uh, barangay hall. Pero nakita ko po na napakarami ng tao kanina dun sa barangay hall namin, kaya hindi na ako kumuha ng quarantine pass. So sabi ko bahala na kung papasukin ako dun sa building ng uh, uh, Bureau of Quarantine o hindi. Kung hindi, o babalik ako, kukuha ako ng quarantine pass dahil uh, baka dito pa tayo mahawa ng uh, virus dito sa uh, barangay hall natin dahil ang dami nga po ng tao. Uh, nakita ko kanina na ang daming nakapila, uh, kahit dun sa labas may mga nakalagay na mga upuan at nakapila sila doon. So yun, uh, tumuloy na lang po ako kanina uh, kahit walang quarantine pass sa Bureau of Quarantine para magpa-vaccine. So yun ho, yung nakikita nyo na uh, way na yan, yung daan na yan is papunta sa uh, barangay, ah, sa, sorry, sa uh, Batangas Port o sa Batangas Pier. So ayan o, yung sa kanan na yan, yung mga building na yan is uh, yan po yung P P A. So nandyan ho yung mga container uh, port natin. May mga car ship din na nag uh, bebert dyan, container vessel, ang madami dyan. So yan o, uh, maganda yung uh, Batangas uh, port nila dito. So yan, ingat lang ho kayo dito, lalo na dun sa mga hindi pa kabisado. Uh, kung uh, naabutan kayo ng gabi, meron ditong malalaki yung mga humps na wala nang uh, reflector. So hindi nyo makikita na malalaki yung humps dito kapag uh, mabilis yung takbo nyo. So ingat-ingat po tayo. So yun na nga, uh, uh, ang requirement po sa pag uh, papabaksin is uh, yun lang inyong uh, valid I D. So nagbigay lang ako ng isang uh, valid I D at wala namang ibang uh, kinuha na sa akin. So nag-fill up lang tayo ng uh, form, yung ating mga details, personal uh, details, uh, pangalan, siyempre yung uh, ating mga date of birth nakalagay doon. Uh, kumpletuhan nyo lang po kung ano yung uh, nilalagay nila doon. So ayun, nakita ko online, meron na meron daw kailangan is mag-online appointment kung sa Bureau of Quarantine sa Manila kayo pupunta. So kailangan daw merong appointment para mas uh, priority daw kayo sa uh, pagkakaroon uh, nga ng uh, vaccine. So dito naman po sa pinuntahan ko, Batangas City Bureau of Quarantine, wala naman pong hiningi na uh, online appointment. So nag-walk-in lang po ako. So yan, ito po yung uh, Batangas Port yan. Medyo may pila kanina dito papasok sa Batangas Port. So nandito ko nanggagaling yung mga uh, papunta ng mga Puerto Galera, papunta ng uh, Mindoro dito sa Batangas Port. So madami ho ditong mga trucking na dumadaan dito at ay mga roro dito sa uh, Batangas Port dumadaan. So yan, uh, dito, uh, akala ko kanina uh, pababalikin ako, wala akong uh, quarantine pass. So wala naman pong nagche-check dito. So Walang nagtitingin ng mga papeles pag uh, pumasok kayo dito. Ewan ko kung uh, yun yung uh, ganyan kaluwag dito sa Batangas Port kanina. So yan, dire-diretso lang ako. Dito lang isa yan, si Kuya nagtingin ng, uh, kinuhanan ako ng uh, temperature. So pagkatapos nun, dire-diretso na, tuloy-tuloy na ako. Wala nang ibang papeles na kinuha o uh, hiningi sa akin. So yan, nandito na po tayo sa loob ng Batangas Port. So kung kayo po ay uh, magbabiyahe, pwede kayong mag-iwan ng sasakyan dito. Yung nasa kanan na yan. Kung uh, pupunta kayo for example ng uh, Mindoro, gusto nyong uh, iwanan yung sasakyan nyo dito sa Batangas City, meron po sila diyan na uh, pwedeng uh, parking para sa mga uh, sasakyan. So ayan, ito po yung loob ng uh, Batangas Port. Uh, pasyal na rin tayo dito. So dahil nga hindi ko po alam yung uh, uh, building or yung location ng uh, Bureau of Quarantine. So ang pinuntahan ko muna is yung uh, building ng Bureau of Customs. So nandito din sa loob ng Batangas City Port ang Bureau of Customs. So pinuntahan ko na rin. So yan guys, yung nasa kanan na yan, dito nagdadaong or nagbe-berth ang mga roro na mga papunta na kung saan saan na probinsya na may biyahe dito sa Batangas City. Papuntang Mindoro, dyan sila nagbe-berth. So yan, malapit na tayo sa building ng Bureau of uh, Customs. So dito po ako nagtanong sa kanila dahil nga walang address yung nakalagay sa internet po, walang address yung Bureau of uh, Quarantine. So pumunta muna ako dito sa Bureau of Customs. Tinanong ko sa kanila kung uh, saan ang location ng uh, Bureau of Quarantine. So yan, uh, pumara ako dito, tumigil ako ng uh, uh, para magtanong sa kanila. At yun na nga, nakuha ko yung uh, information na ang Bureau of Quarantine building is sa kabila nitong uh, pinuntahan ko na yan, sa kabilang uh, uh, building ng Bureau of Customs. Bali, katapat niya yung uh, building ng Bureau of Quarantine pero nasa labas ng Batangas City Port. So yun, kaya dito, exit na naman tayo. Ito po yan, kung makikita nyo dito, uh, palabas na tayo sa Batangas City Port.
So yan, napakaganda na ng Batangas City Port. Kung uh, papasyal kayo dito, so maganda na po yung Batangas City Port. Hindi ko lang alam kung bakit ganyan kaluwag dito ngayon, lalo na may pandemic. Wala man lang nagtitingin ng uh, kung anong dapat nilang uh, tingnan. So wala po. So yan, paglabas ko dito, paglabas nyo ng Batangas Port, kanan kayo. Uh, dito may gasolinahan yan, sa kaliwa na yan. Gasolinahan na wala po yung ano, walang pangalan. Uh, paglampas nyo po dyan, yun na yung uh, Bureau of Quarantine. So medyo nakalampas ako dahil nga hindi ko alam. Hindi ko po alam kung saan ang building nila. Wala namang nakalagay na uh, pangalan yung building na Bureau of Quarantine. Kaya uh, nagtanong ako dito sa mga magta-tricycle. So ayan. Uh, okay naman yung mga tao dito. Uh, mababait naman. So tinuro nila. So yung uh, uh, tricycle driver na yan, uh, tinuro na sa akin. Tapos pinuntahan pa yung uh, location ko. So yan, tumigil siya, tinuro niya. Then uh, uh, pagpunta ko, nakita niya siguro na hindi ko pa rin na uh, makita dahil nga napakaliit pala nung building ng Bureau of Quarantine. So makita ko, nandyan na siya, sumunod sa akin at itinuro niya sa akin na dito raw yung Bureau of Quarantine. So yan na po yung uh, tinigilan ko na yan, pumara ako dito. So yan na po yung Bureau of Quarantine. Paglabas nyo na ng Batangas sa City Port is uh, tingnan nyo lang yung gasolinahan na yan, yung nasa kanan. Wala rin pangalan yung gasolinahan. So yan, dito tayo nakapagpa-vaccine kanina. Makikita nyo, nakakuha ko ng ilang uh, photos at wala pong uh, uh, nagpapabaksin kanina. So ako lang yung tao dito, kaya napakaganda ng uh, timing po natin kanina at uh, mag-isa lang tayo dito. So shout out po dito sa ating uh, uh, nagbigay sa atin ng vaccine, kay Sir Magpantay. So shout out sa iyo, sir, at salamat sa napaka bilis na vaccine. So mas matagal pa po yung pinaghanap natin ng location kaysa dun sa uh, process ng vaccination natin para sa polio. So nagpila po ako ng uh, form, yung form nila, then vaccine na. So wala pa pong uh, fifteen minutes tapos na. So yan, ito, palabas na ulit tayo. Yan yung uh, P P A, Batangas Port.
So pabalik na po tayo ng bahay natin. So yun lang guys, sana uh, yung video na ito is uh, makatulong sa inyo at sa mga hindi pa nakakapag uh, uh, pa-vaccine para sa polio vaccine. So magtingin kayo sa internet kung saan ang location ng mga probinsya nyo. Meron yan na mga nakalagay, nakita ko kanina, so hindi ko lang naisama. Meron po tayo ng mga provincial uh, branch ng uh, Bureau of Quarantine na nagbibigay uh, sila ng uh, polio vaccine. So para hindi na kayo makipagsiksikan sa Bureau of Quarantine Manila, dito na kayo pumunta sa mga uh, province, sa mga probinsya nyo, dyan na kayo magpa-vaccine. So yun lang guys, sana uh, nga nakatulong at uh, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, pindutin ang bell icon para ma-notify ko kayo kung may bago tayong video. So yun lang guys, thank you and God bless. So ayan po, uh, hindi natin pwedeng uh, kalimutan itong ating mga subscribers na gustong magpa-shoutout kay uh, Isabelia Sherry Aba po, shoutout sa iyo. Uh, hindi ko alam kung uh, babae o <laughs> lalaki ito si Isabelia Sherry Aba po. So sabi niya, pa-shoutout idol. Uh, standby pa rin kami dahil sa COVID. God bless you. So shoutout sa iyo Isabelia Sherry Ababo. So shoutout din kay Sir Adonis Kuninko, kay Sir Chris Munilia. So ito si Sir Adonis Kuninko nagre-request ng topic uh, para daw sa second officer duties and responsibilities. So next time ko gagawa natin yan ng uh, video. Shoutout kay Sir Dwight Datoon at kay Sir uh, C. Ferrer J. So yan, maraming salamat sa pagsubaybay po sa ating uh, channel at God bless sa inyong lahat.